Wala nang intro-intro mga kabuksit. Ngayon naman magluluto tayo ng kalderetang tahong. Para sa mga sangkap na gagamitin ko, gagamit ako dito ng bawang, durog na paminta, asukal, pangmalakasan natin betchin, asin, tomato paste, pork cubes, siling labuyo, liver spread, green olives, tomato sauce, sibuyas, red at green bell pepper, yung ating naprito na na patatas at carrots. Siyempre, ang bida sa putahe natin ngayon, ang ating tahong. Ang unang gagawin natin dito, siyempre, magigisa na tayo. Let's go! Pwede na ako ng kawali, ilalagay ko na yung mantika. Sibuyas, bawang, tomato paste. Igisa lang natin ng konti para matanggal yung asin. Ilalagay ko na yung ating tomato sauce. Kahit na anong brand, pwede nyo gamitin. Pag medyo naigisa na, ilagay na natin yung ating tahong. Mekos-mekos lang natin to. Subukan nyo din to para maiba naman yung luto nyo sa tahong. Lalagyan ko dito ng tubig. Ilalagay ko na rin yung naprito natin na carrots at patatas. Yung ating liver spread. Sama-sama na sila dyan. Asin. Pangmalakasan nating betchin. Asukal. Durog na paminta. Pork cubes. Green olives. Optional lang naman to, pwedeng wala yan. Siling labuyo. Halo-halo na sila dyan. Tandaan nyo mga kabuksit ha, tansyameter lang ginagamit natin dito. Balikan na lang natin after five minutes. After five minutes, ilagay ko na yung red at green bell pepper. Haluin lang natin. At habang hinihintay natin maluto ang ating kalderetang tahong, shoutout po muna tayo kay Sir Joel Casani ng Agusan del Sur. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at panonood ng aking mga video. Pwede na ito, i-plating na natin.
So good. Summer breeze, take a nap under a tree. So good. In the heat, painting freckles on my cheek. So good.
At eto na ang ating finished product na kalderetang tahong. At kung may idea kayo o nais ipaluto, comment down below, try natin lutuin yan. At kung umabot naman kayo sa video na ito, paki-subscribe, like, and share naman ang ating mga video. Paki-comment na rin kung taga saan kayo para alam natin kung saan umaabot ang ating mga videos. At eto na ang ating pinaka-paboritong parte, ang tikiman time. Let's do it, baby! Yummy. Hindi talaga tayo papayat.